Hindi pa rin daw sanay ang kapamilya actor na si Paulo Avelino sa paggawa ng love scene at halikan sa harap ng kamera. Hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakaget over ang mga KimPau fans sa viral at trending love scene nila ni Kim Chiu sa isang episode ng kanilang serye na What's Wrong with Secretary Kim. Talagang pinag-usapan at pinagpiestahan ang bed scene ng rumored couple pagkatapos umere ang naturang episode at halos lahat ay nagsabing natural na natural at makatotohanan ang kanilang acting sa kama. Ayon kay Kim Chiu, hindi biro ang mga ginawa nila ni Paulo sa What's Wrong with Secretary Kim. Mahirap siya, yun na yata ang pinaka-intense kong ginawa for my entire career. Pero talagang itinodo na raw niya ang energy sa naturang eksena. Ang tagal na rin namin sa industriya ni Paulo, so ayaw na namin magka-burden pa yung set or anybody, we just did what we have to do. Kami as actors, yun ang gagawin namin. Sa panayam ng A B S C B N kay Paulo, sinabi nitong sinunod nila ang lahat ng utos at instruction ng kanilang direktor na si Chad Vidanes. We followed the directions of our director. Medyo awkward at first pero we rehearsed the moments, kung paano yung blocking namin and I think nagawa naman namin, pahayag ni Paulo. Sabi nga ng aktor, hindi siya masasanay sa paggawa ng intimate scene sa teleserye at pelikula dahil mahirap talagang sumabak sa love scene at kissing scene. I always feel awkward sa mga ganyang eksena, so I try to make the environment as comfortable and as safe as possible, sabi pa ni Paulo. Matagal na rin sa industriya si Kim, pero I think never naman nasasanay yung mga actors natin sa mga ganong klaseng eksena, but I hope she felt safe and I hope she was comfortable with me, aniya pa. Ano naman ang reaksyon niya sa mga comments ng manunood na parang effortless naman ang mga intimate scenes nila ni Kim na nagpakilig ng sobra sa kanilang mga fans? Yun talaga ang magic ng cinema or ng acting, yun ang biggest hurdle para sa akin, kung paano namin gagawin as natural as possible yung mga eksena, sabi ni Pau. Ano naman ang masasabi niya sa mga nagkomento na minukbang niya si Kim? Sinusundan lang naman namin yung original na actors in the scene, I am not sure if mas marami yung nandun, pero ayun, sinusundan lang namin kung ano yung nasa script and our director, aniya pa.